Okay, guys, ang ingay. Nasaan yun? Ah, nandito na pala. Hello guys! <laughs> Welcome to my vlog! <laughs> Kikita niyo ba yun, guys? Ay, ito lang pala, guys. Oh, oo, di ba guys? Good.
Ay, nga na lang ko, be.
Okay, guys.
Hindi mo ko ganan sa kunang karon kay Haggard.
What is this, guys? It's yummy, yummy.
Pag-vlog.
Ito nga pala guys, bumili sila sa aking ano, YouTube channel. Subscribe kayo kang Tiima, kang
<laughs> Tama, okay. Kagod.
Guys, o ito guys. Si Auntie Ima, si Manong Dudong. At yung anak ko, subscribe din kayo guys. Ito, si J-Boy. At ito si Aling Tess. At ako naman si RR Place. Prank lang ako to, si RR. Guwapo. Ah! So, bago yan guys, mag-subscribe muna kayo sa aking YouTube channel and like, share, and subscribe. Yeah. Ito nga pala guys, siya ang naganap sa Avatar World. Siya yung
Sa kadiro, uy. Ay, doktor man daw ko, doktor.
Siya yung naganap dito. Siya yung mastermind dito sa Avatar World. Okay. Subscribe kayo dito guys kang Auntie Ima.
<laughs>
Punta tayo dito. At katapos,
So, mo ni po.
Nakita nyo, ano ito? What?
Wow, yung charger ay, nadiya.
Ay, charger. Nandito na pa. Okay. Oh, what is this guys? Bumili na naman sila sa aking cake. At nasarapan. Ay naku, grabe talaga yung cake ko. Ay, grabing grabe talaga. Oy. Subscribe kayo kang Batang Cherry, Batang Rockus, at Manong Dudong, at si Jende, at si Gongse, ay, si Genggeng. Let's go! Punta tayo muna sa aking shop. Asan yung shop ko? Ah, nandito pala yung shop ko. Ah, shop ko dito, dito. Dito yung shop ko eh. Oh, ah, marami cake. Saan muna yung magbantay kayo? Ako yung Ano dito, manager. Ito yung mga cake ko, guys. Let's go, mga cake ko, guys. Ang dami nito, guys. At, uy, ano to, guys? Kainin muna niya to. At ito na naman, guys. Ang dami ko nito, guys. Gold yun, guys, ah. Kakala niyo, pinya yan. Uy. Ay, ayun. Nawala, guys, nawala. Bumitaw sa akin ay. Ay,
Nina, chongka.
Kwak, kwak, kwak. Uy, ano yun? Uy, chocolate na naman. Uy, grabe naman kayo. Uy, grabe talaga. Uy! Sarap.
Ngayon mo si RR.
Sorry, Auntie Ima. Subscribe muna kayo kay Auntie Ima.
So, hello guys, welcome to my vlog. My name is Maria. And now I got my car
Go, guys. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe, like, and share.
Ang daming pa kami nagagawa ko dito. Hello po.
Let's go, guys. Pumunta muna tayo kang Brothers Wars. Let's go. Saan yung idol ko dito? Nandito na yung si idol. Let's go. Eh. Nasaan yung si idol ko? Si Batang Rex. Uy, nandito na pala si Batang Rex. Ah, pumunta tayo dun. Picture tayo. Picture, Batang Rex. Batang Rex. Okay. Oh, go to. Oh, do, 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 to, to, to. Sinabi tayo, guys. Di niya na din. At pumunta tayo, guys. Uy, nandito sila. Chismosa, guys. Ah, eh, bakit ganito yung shirt ko? Kaya guys, parang yung sa idol. Guys, hello guys. Abangan yung part 2, yung magiging manager ako dito sa lahat ng mundong Avatar World.